Hello guys, punta tayo dun sa basketball court guys. Ayan. Ayan. Ito nga pala yung basketball court dito sa aming lupain. Ito yung lupain nila guys. Ayan. Ayan ang mga kabataan guys. Saan ho kayo pupunta? Ito yung bagong ginagawang tindahan guys. Wala pa itong budget kaya ganyan pa muna siya. Ngayon naman guys, pupunta tayo doon sa may manukan nung pinsan ko, saka nung kapatid ko, saka ng tito ko guys. Ayan. Punta. Ayun sila guys, oh. Mangunguha daw sila guys ng haruma guys. Pero dito tayo pupunta sa may manukan. Ayan, marami ditong mga baka-baka. Ayan. Yung nakikita nyo dyan is baka ng tito ko guys. Ayan. Ito nga pala yung apartment ko guys. Yan. Ito yung apartment kong naipundar ko nung nagcha-China ako. Pero ngayon nasa Pilipinas na ako. Ayan. Hello, baka. Ayan guys, ito yung ano, ito yung manukan ng tito ko guys. Hindi ako makakapunta sa loob. Ito yung manukan nila guys. Maraming may-ari nitong manukan na to. Ayan. Ayan, ito sila guys. Hello manok. Welcome to my vlog. Ayan oh. Marami na sila guys. Ayan, punta naman tayo dun sa harumahan guys. Oo, alam ko yun. Ayan guys. Yan yung magjowa guys. Ewan ko kung anong ginagawa nila dito guys.
Gagawa kami ng koronang tinik.
Ah, gagawa daw sila ng koronang tinik guys. Ito yung lupain nila guys dito sa amin. Ito, yung nakikita nyo dyan is 1/2 hectare.
1/2 hectare.
Not for sale.
<laughs> Not for sale.
Not for sale ito guys.
Punta natin yung lupa sa Ilaya at ating ipagbenta.
I-post nyo na lang ay.
Wala kang bagong picture.
Eh di puntahan natin, picturean natin. Tara, sakay sa motor. O ngayon oh. I-video natin, ipopost ko.
Ano, ikaw madaming followers.
Wala nga akong followers. Hindi nga maayos yung aking ano sa star. Gawa ng copyright.
Ay, ganun, ganun.
Patatlo na ako nag-fill up kaya.
Ang hirap din ano.
Sayang.
Hindi na lang may mga violations ano, hindi na lang.
Sayang kasi, sayang ba? Oo, mahigpit. Ito yung haruma guys. Nanguha sila ng haruma guys. Alam mo, naalala ko dati na, alam mo ba, alam nyo guys, before, naalala ko nung bata pa ako guys.
Ay, Ate Ruth, alam mo magandang content. Yung nagba-vlog ka, tapos susuwagin ka ng baka.
Oo guys, alam nyo ba guys na nung bata pa ako, tumatay ako sa parang. Tapos, hinahila ako guys ng baka. <laughs> Tunay na buhay. Natay ako dun sa harapan. <laughs> Nahila ako ng ano, oo, tunay. Naalala ko tuloy nung ako'y bata pa. Doon pa kami nakatira sa playa. Oo. Tinan mo, itatanong ko mamaya kay mama. Naalala ko.
Ah, dun pa.
Oo, doon pa sa playa.
Sa dulo. Ang kay Lolo Buto.
Oo. Doon pa kami.
Sasa ko na.
Parang iyak na iyak ako noon.
Hindi tayong tat. Ay, so yan. Okay na siguro yan.
Ayan guys. Hindi ko alam kung anong gagawin nila talaga dyan. Gagawa daw sila ng koronang tinik.
Picturean mo nga kami, Ate Ruth.
Ha?
Picturean mo nga kami. Model ng haroma.
Ayun, binibidyo ko na nga kayo eh.
Ay, malabo yung ano, yung pwede kang magpicture.
Hindi ko alam. Hindi nga ako marunong gumamit ang cellphone eh.
Pwede yan.
O, ayan.
Ito oh. Ay ka, pwede yan may camera habang nagbibideo.
Ano ba to? Ay, ganun ba yun? Sus mio.
Oo.
Kaya nga hindi nag-i-explore, di ba? Walang explore-explore.
Saan try mo?
O, dali na. Picturean ko kayo.
Picturean mo para nakita nagkuha na ng ano.
Ay, ganun pala yun. Shit. Ang tagal ko na may cellphone. <laughs> Ngayon ko lang nalaman yan.
Oo.
<laughs> Putik. Ay, nako. Alvin, baka may kilala kang available <laughs> dyan. Baka pwede nyo na ako ibenta.
Si Brother Ryan, yung sabi ng nurse na yun.
<laughs> Sino ba yun? Ayan guys, binibenta na nila ako guys.
Maririnig sa vlog mo.
Ha, patingin ng Facebook.
Mamaya. Ryan Maga at ang apelyido.
Mabait ba yun?
Mabait yun.
Naku, baka. Sige na. Na makapag-asawa na ako. Ay.
Ba, hindi na siya pipihikan pag siya matanda na. Ah, maririnig sa vlog.
Ay, okay lang yun. Wala namang masyadong followers tayo dito. <laughs> Wala namang akong followers dito ay.
Ayoko. Ay, sa
Ano masasabi mo? Kailan ka ba mag-aasawa?
Bukas at gabi na.
kung ako'y binibigyan niyo ng panghanda, ay di ako'y mag-aasawa na.
Pautangin mo kami.
Ay, mag-aasawa na daw siya, Alvin.
Pautangin mo kami.
<laughs> Ano masasabi mo? Ah, dali na ako'y aabay. <laughs> Bakit hindi ito nagbaba camera? Ano ibig sabihin? Ito yung post eh.
Hindi pwede.
Hindi, walang camera ba?
Ayun lang, local.
Yung isang ano, yung isang akin, yung isang cellphone, may back camera.
Pwede rin, oh. Habang nagbibideo.
Siguro sa susunod na abroad ko magka-Canada na lang ako para mapatapos na natin yung ating ano, yung tindahan natin guys.
Tindahan? Kaya nga, ah.
Para makapag-ambag na tayo sa tindahan guys.
Tapos di pa ako binabayaran
<laughs> Hala, wag kang maingay. Huwag kang maingay sa ating vlog, guys. Hello, guys. Okay lang yan, guys. Kasi ano naman.
Ang ganda, ano? Picturean mo ako dito, Tarote.
Napakaganda dito, guys.
For sale.
For sale. Ayan siya, guys.
Picture nga.
Dali na.
Live ba yan?
Ta, eh, hindi to live. Ito yung video. Iba-vlog ko mamaya. Ipipremiere ko. 1, 2, 3. Oh, ayan. Ay, ganun pala yun, guys. Sa Mio. Nabanuna. Ito lang, guys. Oh, ayan. Bahay to ng mga pinsanin namin, yung mga nakikita niyo, mga tagilid-tagilid.
Punta ka na sa manukan?
Huwag kayo kasing tatakbo. Luway-luway lang. Sabi niyo, huwag kang lalapit. Ganun. Ayan, hahabulin kami ng baka, guys. Huy, baka nyo yan, ah. Bakit nang hahabol yan? Nanghahabol, guys, yung baka, guys. <laughs> Ayan, guys, makikita nyo live. Hahabulin tayo ng baka. <laughs> Dali na. 7 minutes lang to pang premiere ko mamaya. Ayan, nandito tayo sa lupain nila, guys. Nag-vlog tayo ngayon.
Matataba na pala.
Libre na tayo ngayon sa vlog, guys.
Hindi na tayo sa walang burol, baruta.
Isipin ng content. Ano ba? Hindi kayo. Hindi kasi ako sa una. Kaya pakataka.
Kat, ako may gulok. Huwag kang tumabi.
Doon ka kasi.
Hi, guys!
Uuwi na tayo, guys. Ayan, ipakita ko sa inyo yung aking munting pinagpaguran at pinagluhaan sa China.
Worth 800,000 peso.
Worth 700K.
700 baga.
Guys, ito na yun, guys.
Ni hao ma.
Wala tayong ipon, guys, kasi napapunta lahat sa bahay, guys. Ayan na.
Kailangan ko mag-vlog.
So cute, oh.
Ay, may dala palang pusa.
Hello, Muning. Kumusta ka dyan, Muning? Ayan, may mga pusa dito, guys. Alagang pusa nung nakatira dito sa bahay. Ito, guys, yung aking munting apartment, guys. Ayan. Ayan, guys. Ito yung apartment ko, guys. Punta naman na tayo doon sa bahay nila, guys. Ito yung bahay ng tita ko, guys. Ito tayo dito. Ito yung bahay ng tita ko, guys. Hello! Manok. Manok kayo dyan. Ayan yung manok. Ayan na. Oh, nakapag-vlog na ako.
Ay, hindi naman ako
<laughs> Ayan ang mga tambay dito, oh. <laughs> Tambay-tambay di pag may time. <laughs> Etong vlogger tayo ngayon.
Ayan, ayan. Oo.
Hello guys! Welcome to my vlog! It's Rosa Mix Vlog! <laughs>
Oh.
Punta tayo dito naman, guys. Kay mama at kay papa tayo, guys. Ito, tambay muna tayo dito, guys. Tambay-tambay, tambay time. Hanggang dito na lang, guys.